Trinay ko kanina, hindi na okay. Nabwisit ako.
Or something.
Oo. No? Ako nga din naglalag eh. It's not you.
Dito
I need more time.
Um, oh shit.
Namin. Yung dragon yung kalaban natin.
Uy, samahan niyo ako dito. Ay, hindi. Mga flies lang pala. Ikaw, ba't ang bagal ko?
Greetings.
Ilan seconds?
Ah, one minute.
Four minutes. One minute.
Ang daming Koreano dito.
Nerds! Korean ba yan?
Hindi, hindi yan yung mga kan mga ano, mga sunod-sunod na nakakasama ko sa work.
Akala ko Korean yun eh.
Di ako ganun ka-racist, grabe ka.
Ako, ako ba yung, ako ba yung may mali dito o, o sa, o i-comment ko ba yun?
<laughs>
<laughs> Sabi ko, parang hindi to Korean nasa harapan ko.
Pero ngayon lang ako naka-ano ng ano, ng Hapon dito sa batch na 'to. Kadalasan puro Koreano, 'di ba puro Koreano Jake kanina? Dapat pin kuha ka na rin ng flag na pula.
Kaya nga.
<chuckles>
I need time to do that.
Ayan na!
Jake ga ga Jake gawa ka ano guild, Red Flag P H. <laughs>
God.
<laughs>
Yo, galing niyo naman.
Putya ang kati.
Kaya nga, sa likod lang niya.
Ay, hindi siya na-block.
Oh, I died!
Ay, nag 'di nag-ano ka?
I literally fucking died.
Dapat 'di ka nag ah, ano. Namatay ka, Jake? Ah. Nag hindi, nag-ano siya, checkpoint. Nag-checkpoint siya.
Patay na naman ako ulit.
Ayaw nga.
This ikaw?
Patay ako ulit! <laughs>
Not ready yet.
Binuhay na ako ni Hai, binuhay na ako ni Hai, binuhay na ako ni Hai. Pagkabuhay ni Hai, may poison wave na palapit. Na wala na akong, wala na akong choice dun.
Mamaya 'pag makakalaro ka na, dalhin ka ni Jake sa Helltide.
Patay na ako ulit. I died again!
Hindi ko makita yung katawan. Ah, nasa taas pala nag-lag yung
North, north, north. Hindi ko alam. Oo.
Ah, yung bear.
I'm not ready yet.
Ah, yung mall. Mag-mall ka daw. <chuckles>
<laughs>
Ah. Nasaan siya? Hindi ko siya nakikita.
Wait, paano ko siya i-revive? Ah, sa gitna, like dinadaganan siya ng boss.
Um. Ay hindi, may bumuhay na sa kanya.
I'm not ready yet.
Fuck! I fucking died! Nasa ibabaw niya ako! Revive me! Wag muna, wag muna. D P S muna, D P S muna. May, may poison malapit sa akin. Muntikan na ako doon, oy!
I'm not ready yet.
Yes! Yung laki ng naambag ko doon, guys.
Okey lang yan may bagsak, pampalakas yung mga makukuha natin.
Woo! Sheesh! Wait, ito na yun? Wait, yun na yun? Wala nang chest?
Wala, wala. Yung may chest lang yung isa. Shit nag-lag pa ako.
Hindi, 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 hindi. Sorry, hindi chest. Walang kahit na ano?
Yung follow-up dapat may ewan ko lang kung dito wala yung follow-up.
Oo. Dahil ba may namatay? Jake kasi.
Hindi, hindi. Wala naman sa gano'n. Pero putya nag-hang yung game ko.
Ba? Bag nga. Gago, di ba sabi mo max yung level, ano, nine hundred twenty-five?
Mm.
<laughs> Di ba sabi niyo max na yan?
Oo, yun na yung max. Oo nga.
Nakakuha ko ng apat.
Tat
Puta hindi ko maano.
Same tayo diyan, lima. <laughs>
Kailangan i-restart ako.